Kamusta mga ka-birdie? Ngayon, pasyal ulit tayo sa Cartimar. Update tayo doon kung anong meron doon bago. Tara! Guys, dito na ako Cartimar. Tara, pasukin na natin. So guys, dito muna tayo. Dito muna tayo papasok. Yan, parakit. Kano kaya to? May mga dagang kosta sila. Oh. Tanong natin kung magkano parakit nila. So guys, 350 pares. Tingin tayo sa iba. Ito, African love birds oh. Far blue, pangarap ko. Parakit. Pinches. Dati alam ko may budget dito eh. Tayo, magkano African nyo? Sa labas?
Depende, may 1.5 pares, may 2,000 isa.
Yung par blue.
1.5 pares.
Mura na pala yung par blue ngayon, no?
Oo, mahal dati Par Blue.
Oo nga, hindi, sabi ni Roland din, bagsak yan.
Par Blue ngayon, mura na.
Bili nga sa akin sa Pektas, 350 lang.
Opaline, meron kayo?
Meron 2,000 green.
Ano yun? Pares yun?
Mantala nung araw, nung unang labas niya, 50, no?
Ay, isa lang.
Yung kulay blue, 3,000.
Hindi, ang unang buwan namin pinag-ginawa.
Violet, 4,000.
Okay guys, so canary oh. Pangarap ko na ibon. Magkano canary tayo?
Eh, tama na, opa,
Hindi na pambenta yan.
Ay, hindi na. Pero mga ganyan, magkano?
2,000.
Mahal.
Dati yung ganyan na lalaki yan, ha? Nasa 70 yata dati, na 75 pag lalaki. Ibon lang ka mo.
Guys, Par Blue 1.5.
Bumili muna kayo kulungan. Magkulungan muna kayo. Eh, punta kay Beliaga. Ikaw. Yung tindahan mo, nandun motor mo eh. Pampaswerte.
May opaline sila, 2K isa. Ito, pangarap ko rin to eh. Par Blue. Ngayon, nagmura na eh. Dati, mahal to. Tara, tingin tayo sa iba. Ito yung dati oh. Lalaki na sila. Dati unang pupunta dito, maliliit lang yan. Tatanong ulit natin magkano. Magkano parakit nyo? Ha? Walang bawas yon? Sa mga guys, sa kanila 400. Konti lang, parakit lang yung tinda nila dito eh. Karamihan isda. Ah, tingin tayo sa iba. Mga ibon. Excuse po.
Di ba?
Dito tayo sa ano, sa kabila papasok. Doon ano, medyo konti yung mga bentahan doon. Yung mga ibon. Sa? Pwede.
Dito tayo, maingay, mga ibon. So, parakit. Puro karamihan, puro parakit na yung benta.
Halo mo kasi yan sa balde, maghahalo pa yan.
African. Power blue. Ano ito, mga bata pa to eh. Kaya magkano par blue? African.
1.5 hanggang 1K.
Yung normal na African lang.
700 hanggang 600.
Mga guys, 1.5 par blue. Yung normal ano na African, 600, 700. Pares na po yun, 700. Oh, pares na. Ang kawawa naman to, walang buntot.
Wala eh. Nakabili ka na yun sa labas. Dito na. Dito ka na
Kuya dito, magkano?
35,000.
May papel yan? So guys, oh, kung gusto nyo bumili na ito. Anong tawag dito kaya? 35K. May papel.
Pero, maganda na.
Ito pala pagkain niya.
Meron din dito pag dinala, kasi dinala
Ah.
Punta tayo sa kabila. Tumatawag dito sa mga kalapate na to. Sir, magkano dito, sir? Anong ano yan? Anong tawag doon?
Giant.
Kalapate na. Guys, 1K. Oh. Giant pigeon. Kakatail. Bata pa, kakatail. Tanong natin magkano kakatail. Sir, magkano kakatail?
May buyer yan, sir. Papunta na dito.
Guys, 3.5. Kaso bata pa lang. Bata pa eh. Siguro mga ano pa lang to. 4 months.
Ano na?
Magkano African? 1, 2. May mga bawas yan. Magkano bawas? Kunyari, dalawa bibili pare. Parakit, magkano? Guys, oh, zebra pink. Gray normal. Magkano zebra pink?
700.
Pare? Ba't nagmahal ata?
Ano kasi hybrid yan?
Ah, hybrid.
Yan ang sa yan.
So, nagmahal na rin. Kasi last year, magkano bentahan <laughs> namin?
Kaya tumataas yan.
Oo. Pero dati, nakabili ako, 400 ata. Kaya kuya, thank you ah. Tanong natin magkano. Ito ha. Yellow Bull. Magkano dito, sir?
2,000 pare sa Pablo, tapos 1,2 sa ano, yellow.
1-2 Yellow Bulls. Yellow Bulls 1-2. Par Blue magkano?
2,000 pare.
2K. Par Blue. Ito, sir.
1,500.
1.5. Wala, sir. Videoan ko lang ha. Kakatel magkano?
3,000.
3K, kakatel. Mga ilang months na yan?
5 to 7 months.
5 to 7 months. Ano to?
English budget.
Hindi ba body kit yan? Talagang body kit yan? Magkano ganyan? So mga guys, oh, budgies. 3K, pare. Oh, maganda oh. Gold yan. Gold yan, magkano?
3,500 pare.
Mga sir, 3.5. Pangarap ko rin yung mga ibon na yan. Kaso hindi kaya budget. Yes, sir, salamat ah. Dito naman tayo.
Hand time to? Magkano yung ganyan?
2.5.
2.5. Isa.
Isa lang.
Sa birthday, 2.5. Hand tame. To tame to 2.5 oh. Sir, okay lang. Pumasok. Video ko lang.
Huwag sir, huwag yan sir. May CCTV dyan.
Ah. <laughs> Mga African nyo magkano?
900 pare.
Kaya thank you ah. Op, dito tayo.
Bye-bye everyone, we're done for the day. Yay! Goodbye.
Personata. Sir, magkano dito? Dito. Parehas lang 1.5. Far blue, magkano? Mga bata pa, no? 4 months, 5 months. Budget, sir, magkano? Budget. 3.5, budget. Sir, thank you, ah.
Asan ako to?
May mga alagang reptile, oh. Dito. Punta kayo dito. So guys, ayun. Natapos na natin ikutin. So ang presyuhan, ano, pare-parehas lang. Far Blue, African Lovebirds, Far Blue, 1.5. Tapos mga parakeet, may 300, 400. Tapos, may ibang African Lovebirds, merong 1.5. May mga 1K. Pinakamura ata, ano, 700. Kaya guys, punta na lang kayo dito. Tapos may mga tawad naman yan eh. Kausapin nyo na lang yung mga nagtitinda. So yun guys, uwi na ako. Nagutom na rin ako. So okay na. Babush!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.